Punta na ako ng labas. Pupunta na ako ng ano guys, dun sa labas. I'm going to outside na. My gosh, my hair. My hair. I'm going to outside na. Tara, samahan niyo ako pumunta doon sa labas. Doon kasi yung ano, gripo. Ito sa gripo. Ayun, nagbihis na na ako guys kasi nagbago yung isip ko. Hindi na lang ako <laughs> hindi na tuloy. Ang lamig-lamig kasi. Tanghali na naman ngayon pero ang lamig pa. So, hindi masyadong marinig yung boses ko kasi ang hina. So, sabi ko na hindi ko na lang ituloy. Maligo kasi ang lamig-lamig, tanghali na. So, bukas na lang. Bukas ko na lang ituloy ang challenge. <laughs> Kasi may nagpapa-challenge sa akin na maligo daw. So, bukas na lang natin ituloy. Bukas puhon, maligo tayo. So, ngayon, nagbihis na lang ako dahil tawag nito, sobrang lamig. <laughs>